Okay guys, subukan natin ipakain itong, no, nabubulok na langka mga guys, no. Ito yung bulok. Subukan natin ipakain natin sa alaga nating manok mga guys. So ilagay natin dito sa ating balde, no. Yan. Lagay natin ito. No? Subukan natin pakainin kung kumakain ba yung alaga nating manok dito. Yan. Ayan. Ayan na lang natin yan. Bigay natin to sa alaga natin dito sa malapit. Yan oh. Kainin mo na yan. Oh, puntahan natin doon sa kulungan, no, sa may nakanit kasi yung ano natin, yung iba nating manok mga guys. Subukan natin doon. Nandoon yung Shamo natin, no, at saka Black Australorp. Puntahan natin at ating ibigay ito kung subukan natin kung kakainin nila ito. Ha? Tara mga guys, samahan niyo ako mga guys. Malapit na tayo mga guys. Ito na tayo sa kulungan. Ayan na mga guys. Ayan na po mga guys yung ano natin. Ayan. Ito pala yung ginawa ko ng nakaraan. Ito. Kinulong ko na lang yung alaga nating mga manok. Baka kasi mawala, no? Baka mawala yung mga manok natin. Sayang naman. Mga ano pa naman to. Mga mahal to na mga manok. No? Shamo. Shamo ang ano nito, lahi nito mga guys. Ayan. Yung babae na yan guys. Yan. Yung babae na yan guys ay Shamo. At saka yung lalaki yan. Yung lalaki, ano yan, Black Australorp lang. Kaya nag-mix yung ano nila, no? Yung breeding niya. Kaya ang kalalabasan niyan mga guys, ano yan, yung naging anak nila guys is black, no? Oh, naging black. Si yung ito, yung lalaki na yan, dati, maliit pa yan, itim yan. Nung lumaki na yan, nagkaroon na ng kulay pula. Ayan, kita nyo yung mga itim, yung itim na ano, manok. Yan yun ang ano nila, yung parang lahi na nila yan, no? Ayan, no? Nasa sa loob. So baliktarin natin yung camera mga guys.
Oh, ayun, kita nyo yan mga guys. Mga 11 to. Sa inyong iba mga guys. Sa 11 dito black natin, no. Yun doon, nandoon sa unahan mga guys. Yan. Maliit lang tong ano ko mga guys, no. Bali no, ay ang net natin, no. Medyo maliit lang yung talagang space niya mga guys sa loob. Pang ano lang to, 25 meters lang to mga guys. 25 meters yan. Tamang-tama lang sa isang, no? Ayan, isang mga kulungan ko, ayan, no. Tamang-tama lang, maliit lang. <laughs> Bahala na. Importante makulong natin yung alaga nating mga siyamong. Yung iba pala guys, yung yan, oh. Yung may itim tsaka may halong puti. Ano pala yan? PBR. PBR yan. PBR yan. So sobrang taas yan mga guys. Mataas na mga guys, no? So, tingnan mo mga guys, oh. Oh. Oh, ang taas niyan, taas. Mula dito sa lupa, ayan. Lupa hanggang doon sa taas. Yan, yan, yan. Taas, oh. No. Ayan mga guys, so subukan nating ibigay ang pagkain nating langka. Be, kung kakainin ba nila ito. Ayan. Oh, subukan natin mga guys. Oh. Ayun, kumain na. Kumain mga guys, kumain mga guys. Ha? Tinawag niya mga guys. Ayan, oh, yan oh, mga itim yung mga guys. Yan. Oh. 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 Oh, ayan, subukan nyo, kainin nyo mga guys. No, mga alaga. <laughs> Ito, yung iba. Oh. Oh, ito na sa labas. Oh. Sige. Oh. Makain. Kain sila. Ayun oh. Oh. Oh, yan, yan. Oh. Yan, mga PBR natin mga guys na PBR. Yan, kumain yung mga guys. Ayan, dito, dito. Ah, ito malaki. <clears throat> Lagay natin sa loob mga guys. Ayan.
Doon sa taas mga guys. Yan. Ayan. Kita nyo mga guys. Kumain sila mga guys ng prutas. Oh, ayan mga guys. Ayan mga guys. Yan ang mga black nating alaga mga guys. Black. Na. Crossbreed yan sa Black Australorp at saka Shamo. Yan. Yung dalawang yung babae na yan mga guys, yan is Shamo yan. Ito lang yung Black Australorp yan. Yung lalaki niya na Shamo. So malaki. Malaki ang babae na yan, pero pag mas malaki yung lalaki dyan na Shamo. Ang haba pa ng liig niya mga guys. Ayan ang ano, lahi na. Nakasanay na mga guys, no. Yan ang sanay, oh. Bali 11 itong nasa labas mga guys, saka yung dalawa nasa loob. Bali 13, no? 13 mga guys. Sige, asa na? Ano na? Dito, marami dito mga guys. Oh, mga guys, mga alagang guys. <laughs> Dito, dito. Ito itong PBR natin guys, oh. PBR. Yan. Si Shamo. Black Shamo. Sige. Ayaw, yung iba ayaw kumain. Sige, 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 sige. Masanay kayo dyan. Pero pag walang makain yan, kakainin yan. Sige. Mag-snack kayo. Snack, snack, snack. So yun mga guys, dito lang tayo. Hanggang dito lang tayo <laughs> lang. Kumain yung maliit mga guys. Oh, wow, wala, sige. Kumain. Ito yung maliliit oh. Yan. Ay, ay, patay tayo dyan. Oh. Oh, ayaw mo pala eh. Yan, ready, ready. Halik kayo, halik kayo dito. Ayan na. Dalawa na lang natira mga guys. Eh, lima yan mga guys. Dalawa na lang. Ewan ko. Biglang nawala yung tatlo mga guys. Yan. Kain na kayo mga alaga. Mga alagang black. Black na black astro.
Okay, so yun guys. So yan ang alaga ko, mga black, no? Black Australorp at saka Shamo. Oh, yan yun. Kinulong lang natin mga guys para hindi na sila mawala mga guys, no? Oh, safety na sila dyan sa loob. Bahala na sila dyan, no? Ayan, bagong ano, may bubong na tayo mga guys. Ayan. Do, may bubong na. So kahit na umulan, makakasilong sila dyan sa loob mga guys, no? Ayan, safety na safety na sila mga guys na. Sige. Yan lang yung nasa loob mga guys, pero meron pa tayo dito sa labas mga guys. Yung mga Bisaya at saka yung mga PBR yung dyan sa labas yan. Ano? Bahala na yan. Eh, ano yan eh, taas lumipad yan mga guys. <laughs> Lalabas sa ano natin kulungan mga guys. Kasi maliit lang yung ano natin. Itong net, no? Maiksi lang yung net natin kaya pumapatong sa bubong, yun, tumatalo na, lumilipad yun. Lalabas na. So, bahala na sila. Ang importante ito, itong mga ano na to, yung mga mahal na manok. Sige, yan lang yun mga idol, no? Paki-like and share sa ating video mga guys. At huwag kalimutan palang i-subscribe yung bagong YouTube channel natin mga guys, ANV Shots. Maraming salamat, paki-subscribe lang po. Bye bye!